Parang kumukurot lang po ng... Nakagat ka ba ni Mami? Kinukurot ka? Pinapalo? Hindi ka niya pinapalo. Mabait kasi ikaw eh. 1, 2, 3. Very good. Kabila. Sabado ngayon, wala kang school. Wala kang school. 1, 2, 3. Tapos na. Si kuya naman, si kuya, iiyak yan eh. <laughs>
Tingin
Bait din kuya eh. Hindi naman makati or makati talaga kasi
May
Pag
namumula eh.
time.
ikaw dyan, anong naramdaman mo?
Ewan ko sa school.
Makati talaga.
Makati?
Oo.
Eh bakit ilang araw na no, Makati pa rin, no? At least tapos na antibiotic. Ilang years ba yan ma-expire?
Ayan po, tatlo po.
3 taon?
Validity niya.
Pag nakagat uli, kailangan magpa-booster din.
Booster naman po, after 3 months po ginagawa. Kumbaga sa loob ng 3 years, panay booster lang po tayo.
Halimbawa, nakagat, halimbawa, simba ko lang, halimbawa na ano siya, nagpa-inject sila ngayon. Tapos next month, nakagat sila uli ng ano.
Okay pa po yan. Hindi pa po pwede magpa-anti-rabies. Pa-check up mo lang kung kailangan ng mga...
Ay, hindi pa pwede magpa-booster.
Hindi pa po. After 3 months pa po yun.
After, mula nang nakagat hanggang 3 months.
Lagpas 3 months po, pwede na tayo.
Ah, okay. Sige, sige.